Ligtas. Inaakala ng marami na sa pamamagitan ng kanyang pagiging mabait, siya ay maligtas. Mga kapatid ko, ang tao kayang iligtas ang kanyang kabaitan, hindi na si Kristo magkatawang tao. Kung ang tao ay kayang iligtas ng kanyang relihiyon, hindi na si Kristo magkatawang tao. Bakit po? Sapagkat dito pa man sa panahon pa man ng ating Panginoong Hesukristo, napakarami ng relihiyon dito sa lupa. Ngunit walang makapagliligtas sa tao liban sa nag-iisang tagapagligtas. Kaya sabi sa Gawa chapter 4 verse 12, walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit na sukat nating ikaligtas, tanging pangalang Jesus. Sapagkat sino si Jesus? Ito yung anak ng Diyos. Ang bugtong na anak ng Diyos, ang Kristo, na nasa langit, kapantay ng kanyang ama, kaanyo ng kanyang ama, kasama ng kanyang ama, hindi pa naglikha, kasama na Kristo ng kanyang ama, katunayan, kasama siya sa paglikha ng kanyang ama. Kaya nga sabi sa Juan 1, talatang 1 hanggang 3, nang pasimula siya ay berbo at ang berbo ay kasama ng Diyos at ang berbo ay Diyos, alinman sa ginawa. Hindi ginawa kung wala siya, sapagkat ang lahat ng bagay ay ginawa sa pamamagitan ni Kristo. Kaya hindi pa naglikha, andoon na si Kristo. Ikalong siya ipinanganak ni Birhen Maria nang siya'y subuin dito sa lupa. Kaya wala pa ang langit at ang lupa. Wala pa ang lahat ng bagay. Ang Kristo ay kasama na ng Diyos Ama. Kaya mga minamahal, ngunit dahil sa napakalaking pag-ibig sa atin, ang sabi sa Bible, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan. Ibinigay ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang layunin, mga kapatid, kung bakit si Kristo ay pinababa dito sa lupa, kung bakit si Kristo ay ibinigay ng Diyos Ama, ng ibig sabihin ng ibinigay, sinugo dito sa lupa. Kaya sabi sa verse 17, hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanglibutan upang hatulan ang sanglibutan, kundi upang iligtas sa pamamagitan niya. Kaya ang tanging dahilan kung bakit si Kristo ay naparito sa sanglibutan, ang tanging dahilan kung bakit siya nagkatawang tao, ang tanging dahilan kung bakit siya ipinanganak sa kalagayang tao,